Ang Pinagmumultuhang Bahay sa Baguio, ang Laperal White House. Sa malamig at mahamog na lungsod ng Baguio, may isang lumang puting mansyon na kilala bilang Laperal House, isa sa mga pinaka-pinagmumultuhang lugar sa Pilipinas. Itinayo noong nineteen twenties, ang bahay na ito ay saksi sa maraming trahedya, digmaan at kamatayan. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, inangkin ito ng mga sundalong Hapones at ginawang himpilan. Ayon sa kwento, maraming Pilipino, kabilang ang mga babae at bata, ang tinorture at pinatay sa loob. Hanggang ngayon, sinasabing naririnig pa rin ang kanilang mga pag-iyak at daing sa bahay. Isang gabi, isang grupo ng mga estudyante ang nagpasya na pasukin ang bahay upang patunayan kung totoo ang mga alamat. Bitbit ang kanilang mga flashlight, dahan-dahan silang pumasok sa lumang pintuan. Makapal ang alikabok sa hangin at bumabalot ang nakakabinging katahimikan. Habang naglalakad sila sa madilim na pasilyo, may naramdaman si Ana na malamig na kamay na humaplos sa kanyang braso. Napalingon siya, pero wala namang tao. Bigla, may narinig silang mahihinang yabag sa itaas. Inakala nilang isa pang bisita, kaya sumigaw sila, "May tao ba diyan?" Walang sumagot, ngunit isang malamig na bulong ang umalingawngaw sa hangin. "Umalis na kayo." Napabalikwas ang grupo sa takot. Nang malapit na sila sa pinto, bigla na lang napasigaw ang isa nilang kasama. Nakita nilang may nakatayo sa hagdan, isang batang babae na nakaputing bestida, may mahabang buhok at malalim na madilim na mata na nakatitig sa kanila. Sa takot, nagtakbuhan sila palabas. Humihingal silang lumingon pabalik, ngunit wala na ang bata. Ngunit ang mga bintana ng bahay ay tila kumikislap ng bahagya, na parang may mga matang lihim na nakamasid sa kanila. Hanggang ngayon, maraming bumibisita sa Laperal House ang nagkukwento